Magandang umaga po sa ating lahat. Tayo po ay magnonobena sa ina ng laging saklolo. Tumayo po ang lahat. Inang your Espiritu Santo. Amen. Mga kapatid, bilang mga anak ng ating banal na ina, ay nagtipon-tipon tayo sa harap ng kanyang mapaghimalang larawan upang parangalan siya tumingin ang lahat ng ating kailangan sa Panginoon sa tulong ng kanyang panalangin. Dahil sa tayo ay di karapat dapat na mga anak, humingi muna tayo sa Diyos ng awa at patawad. Mahabaging oh, Ama, sinugo mo sa lupa ang iyong banal na anak upang tubusin at iligtas kami sa pamamagitan ng kanyang pagkamatay at muling pagkabuhay at upang bigyan kami ng bagong buhay. Sa pamamagitan nito, ginawa mo kaming iyong mga anak upang magmahalan kami tulad ng pagmamahal ni Kristo sa amin. Anong limit naming malimutan ang dakila naming karangalang ito? Nagkasala kami sa aming mga kapatid nagkasala kami sa iyo. Mga baging ama, patawarin mo kami. Tapat naming pinagsisisihan ng aming mga kasalanan. Kahabagan mo kami, maaway ng ama. Lagi nawa kaming mabuhay bilang matapat mong mga anak.

Panalangin sa nobena, magsilhod ang lahat. Mahal na ina ng laging saklolo, buhat sa krus ibinigay ka sa amin ni Jesus upang maging ina namin. Ikaw ang pinakamabait, pinakamasintahin sa lahat ng mga ina. Buong gilim mong tunghayan kaming iyong mga anak, na ngayon ay humihingi ng iyong tulong sa lahat ng aming pangangailangan, lalong-lalo na ang biyayang ito. Noong ikaw ay nasa lupa, minamahal na ina, ikaw ay buong pusong nakiramay sa paghihirap ng iyong anak, sa tulong ng inyong pananalig at pagtitiwala, sa makaamang pagmamahal ng Diyos, tinanggap mo ang kanyang mahiwagang kalooban. Mayroon din kami mga krus at mga tiisin sa buhay, kung minsan na mga ito'y parang hindi na namin kayang pasanin. Pinakamamahal na ina, Bahaginan mo kami ng iyong malaking pagtitiwala sa Diyos. Paunawa mo na walang katapusan ang pagmamahal ng Diyos sa amin at tinutugon niya ang lahat ng aming mga panalangin sa paraang makabubuti sa amin. Palakasin mo ang aming loob sa pagpapasa ng krus tulad ng iyong banal na anak. Tulungan mong maunawaan namin na sino mang nakikibahagi sa krus ni Kristo ay tiyak na makakabahagi rin sa kanyang muling pagkabuhay. Pinakamamahal na ina, habang kami nababahala sa sarili naming mga suliranin, huwag sana naming malimutan ang mga pangangailangan ng iba. Mahal na mahal mo sila, tulungan mong maging ganito rin ang aming pagmamahal sa kanila, samantalang idinadalangin namin ng aming mga adhikain at ang mga adhikain ng lahat ng naririto ngayon, mataimpim sa loob na hinihiling namin sa iyo, aming ina, na tulungan mo kaming makapagdulot ng aliwat ginhawa sa mga may sakit at sa mga malapit ng sumakabilang buhay, makapagbigay ng pag-asa sa mga dukha at walang hanap buhay, magpahilom ng sugat na mga pusong wasak, makiisa sa pagkilos ng mga inaapi, at turuan ng katarungan ang mga sa kanilay ng aapi at ibalik sa Diyos ang lahat ng mga nagkasala sa Kanya. Pinakamamahal na ina, tulungan mo kaming umiwas sa kasalanan na naglalayo sa amin sa aming Ama sa Langit at sa isa't isa. Buong tiwala naming isinasalalay ang aming sarili sa iyong pagkalinga at lubos na umaasa sa iyong mapagmalasakit na panalangin. Amen. Panalangin para sa tahanan. Ina ng laging saklolo, pinili ka naming reyna ng aming tahanan. Iniling naming pagpalain mo ang aming pamilya sa pamamagitan ng iyong matimyas na pagmamahal. Maikpit na wang bikisin ng sakramento ng kasal, ang mga magasawa, upang lagi silang maging tapat at mapagmahal sa isa't isa, tulad ng pagmamahal ni Kristo sa Santa Iglesia hiniling naming pagpalain mo ang lahat ng mga magulang. Mahalin nawa nila ang mga anak na ipinagkatiwala ng Diyos sa kanila. Naway lagi silang maging waran ng kanilang mga anak sa pamamagitan ng kanilang tunay na buhay krisyano. Tulungan mo ang palakihin at arugain ng kanilang mga anak na may pagmamahal at takot sa Diyos. Pagpalain mo ang mga bata upang kanilang mahalin igalang at sundin ang kanilang ama at ina. Sa iyong magiliw na pagpapala, tangi naming ipinagkakatiwala ang mga kabataan ngayon. Bigyan mo kaming lahat ng pagpapahalaga sa aming pananagutan nang matupad namin ang aming tungkulin na gawing pugat ng kapayapaan ng aming tahanan tulad ng iyong tahanan sa Nazareth. Ikaw ang aming waran. Tulungan mo kami upang sa araw-araw ay lalong magningas ang dalisay naming pagmamahal sa Diyos at kapwa nang sagayoy maligayang maghari ang katarungan at kapayapaan sa bungsang katauhan amen mga kahilingan sa ating ina nang laging saklolo Santa Maria, ipanalangin mo kami. Santang Birhen na pinaglihing walang kasalanan, ipanalangin mo Aming ina ng laging saklolo, ipanalangin mo kami. Kaming makasalanan ay tumatawag sa iyo. Masintayang ina, ipanalangin mo kami. Upang kas upang mapuno kami ng Espiritu Santo at maging mga magigiting na saksi sa pagmamahal ni Kristo sa tao ina, upang mo kami. katulad mo unti-unti kaming matulad sa aming mahal na Panginoon ina, upang mo maging mo. mapagpaumanhin at mapagkumbaba kami katulad ng iyong anak na si Jesus ng ina, upang mo kami. matakot kaming lubusang masira ang pakikipagkaibigan ng Diyos sa amin dahil sa ayaw naming pagsisihang kasalanan. Masintayin panalangin mo Upang kami. lagi naming sikaping matamo ang awa at patawad ng Diyos sa sakramento ng pagkukumpisal. Masintayin ay panalangin Upang kami. maunawaan namin na tinuturuan kami ng Diyos sa pamamagitan ng mga pangyayari sa araw-araw na pamumuhay. Masintayin nga panalangin Upang kami. manalangin kami araw-araw ng may pagmamahal at pagtitiwala, lalo na sa mga sandali ng tukso. Masintayin nga panalangin Upang kami. maunawaan namin ang halaga ng samasamang pagsamba sa Diyos sa Eukaristiya, Masintayin nga panalangin Upang mo kami. patuloy na mag-alab ang aming pag-ibig kay Kristo at sa kapwa sa pamamagitan ng malimit na pagtanggap ng banal na komunyon. Pasintayin na ipanalangin Upang igalang namin ang aming katawan bilang mga templo ng Espiritu Santo. Pasintayin na ipanalangin Upang magsikap kaming maging tunay na mga Kristiyano sa pamamagitan ng mapagmahal na pagmamalasakit sa iba. Masindahing ay ipanalangin mamin. Upang ipahayag namin ang dangal ng trabaho sa pamamagitan ng katapatan sa aming gawain. Masin ay ipanalangin mamin. Upang buong puso naming patawarin ang mga nakagawa sa amin ng masama. Masindahing ina Upang maunawaan namin ang kasamaan ng paghahangad sa sariling kapakanan na makakapinsala sa iba. Masintahing inaipanalangin mo upang kami. tumulong kami na ipamahagi ang kayamanan ng mundong ito alinsunod sa katarungan. Masintahing inaipanalangin mo upang kami. gamitin namin ang aming mga kakayahan para sa ikabubuti ng iba. Masintahing inaipanalangin mo upang kami. tanggapin namin ang aming pananagutan sa lipunan ayon sa diwa ng tunay na paglilingkod. Masintayin na ipanalangin mo kami. Upang patnubayan at patatagin ng Espiritu Santo ang loob ng Santo Papa, ng mga obispo at mga pari. Masintayin na ipanalangin mo Upang kami, pagkalooban kami ng Panginoon ng maraming mga kabataan na tumugon sa tawag ng Panginoon sa pagpapari at buhay relihiyoso. Upang pangalagaan at ingatan namin ang kalikasang kaloob ng Diyos. Masintayin panalangin mo kami. Upang ipagtanggol namin ang dangal ng tao at kabanalan ng buhay mula sa sinapupunan hanggang sa kamatayan. Masin Upang itaguyod namin ang pagkakapantay-pantay ng kababaihan at kalalakihan. Masin Upang magkaroon ng tunay at pangmatagalang kapayapaan sa ating mundo. Masin tayong Upang matulungan namin kilalanin at mahalin si Kristo na mga hindi pa nakakikilala sa Kanya. Masintay nga na mo kami. Upang maunawaan namin na sa gitna ng aming mga tagumpay, nangangailangan pa rin kami ng tulong ng Diyos. Masintay nga na mo Upang kami. Upang sa kamatayan maghihanda kaming pumasok sa tahanan ng aming Ama sa langit. Masintay nga na mo Upang kami. Upang pagdating ng kamatayan sa aming mga mahal sa buhay, kami aliwi ng aming pag-asa sa Panginoong muling nabuhay. Masintayin na mo kami. Upang idalangin namin ang mga yumao ay makinabang agad sa muling pagkabuhay ng iyong anak. Masintayin na Tahimik nating idalangin ngayon ang ating mga sariling mga hangarin. Santa Maria, ipanalangin mo kami. Panalangin mo ang bayan ng Diyos para nasa nawa ng lahat ang iyong walang hanggang saklolo. Panginoon, ibinigay mo sa amin si Maria upang maging ina namin na lagi handang dumamay sa amin. Loobin mo nawa na dumulog kami sa Kanya sa lahat ng aming pangangailangan. Amen. Tumayo po tayong lahat. virg mahal virg ma と <music> Si Yesus ay magamtal. Pasasalamat kay Heso Kristo na nasa Banal na Eukaristiya. Magsilhod po tayo. Panginoong Heso Kristo na nasa Banal na Eukaristiya, sinasamba ka namin. Ikinalugod ng Ama ng Bonyang baka Diyos ay sumayyo at sa pamamagitan mo, nilob niyang pagkasunduin sa Kanyang lahat ng bagay. Lobin mo na kami ay lubos na magpasalamat sa lahat ng ginawa sa amin ng Ama. Lobin mo ang pagsisiyan naming lubos sa aming mga kasalanan at panibaguhin ng aming buhay. Sa pamamagitan mo, pinasasalamatan namin ng Ama sa pagbibigay sa amin ng buhay. Nilikha niya lahat ng kahangahangang mga bagay para sa amin naway gamitin namin ang mga ito sa kabutihan at naway papagningasin ng mga ito ang aming pagmamahal sa Kanya. Higit sa lahat, pinasasalamatan namin ng Ama sa pagsusugo niya sa bilang siyang pinakatakilang tanda ng Kanyang pagmamahal na magliligtas sa amin at sa lahat ng sangkinapal sa pamamagitan ng iyong pagkamatay at muling pagkabuhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, Panginoon, sa pagbibigay mo ng iyong ina upang maging ina namin ng laging saklolo. Hari na wang ang timabilang na biyayang tinanggap namin sa panalangin niya, lalo na sa pamamagitan ng pagnonobena sa kanya, ay makapukaw sa aming damdamin upang maragdagan ng aming pagtitiwala sa mapagkalingang awa ng Diyos at sa walang sawang pagdamay ng iyong ina. Lobin mo nawa na lagi kaming sumunod sa banal na kalooban ng Diyos at malin siya ng walang hanggan. Ang karangalan, kalwalhatian at pasasalamat ay banal banalang tatlong persona. Ama, Anak at Espiritu Santo, magpasa walang hanggan. Amen. Panalangin para sa mga may sakit. Panginoong Heso Kristo, pinasan mo ang aming mga tiisin. At dinala mo ang aming mga dalamhati upang iyong ipakilala ang halaga ng pagtitiis at ng pangangailangan ng tao ng iyong tulong. Magilimundingin ang aming mga panalangin para sa mga minamahal naming mga may sakit. Ipagkaloob mo sa kalina ng labis na nahihirapan dahil sa dinaranas sila mga sakit at karamdaman, ang iyong mapaghilom na lakas at kalinga. Ibalik mo sa kanila ang kalusugan ng katawan at kaluluwa upang sila ay muling makapaglingkod sa iyo at sa kapwa. Amen. pagsitayo po tayo. Abaginoong Maria Napupunong ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasayo. ng Espiritu Santo. Amen. Magandang umaga po. Sa salamat sa tunay mong pa sa Sana walang pag-asa ikaw eh mamay sa pagkakasa Bigot -on. come on I